Higit two hundred thousand permanenteng posisyon sa gobyerno ang nananatiling bakante ayon sa C S C. Mahigit two hundred thousand plantilla positions o permanenteng trabaho ang nananatiling bakante sa gobyerno hanggang nitong June thirty, twenty twenty-three ayon sa Civil Service Commission. Sa budget hearing ng Mababang Kapulungan ng Kongreso, sinabi ng C S C sa House Committee Appropriations na may one hundred ten thousand three hundred thirty-nine ang available na posisyon sa national agencies, sixty-five thousand eight hundred sixty-seven sa local government units, twelve thousand one hundred thirty-one sa government-owned and controlled corporations, seven thousand nine hundred fifty-nine sa mga state universities and colleges, at seven thousand seven hundred fifty-eight sa local water districts. Sa national government agencies, pinakamaraming vacant posts ang nasa Department of Education, mga korte, pulis, sa mga lugar ng General Santos City, Pasig City at Lanao del Norte. At para naman po sa government-owned and controlled corporations, makikita sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Philippine Postal Corporation at National Housing Authority ang ilan pang mga bakanteng posisyon. Sa ginanap na budget hearing, kinwestiyon ni Zamboanga Sibugay Representative Wilter Palma si C S C Chairman Karlo Nograles ang mahigit two hundred thousand na hindi pa napupunang mga posisyon sa mismong mga ahensya ng gobyerno gayong maraming mga Pilipino ang walang trabaho. Depensa naman ni Nograles na nasa pagpapasya na ng head sa mga ahensya ang pag-hire sa kanilang sariling personnel at mayroon din anyang mga proseso na kailangan sundin kapag nagre-recruit ng mga manggagawa sa gobyerno gaya ng publications, qualifications at civil service eligibility. Para ma-applyan ng mga plantilla position, kinakailangan pong ikaw ay pasado ng civil service exam at may gradong eighty percent pataas para makapasok at makakuha ng mga permanenteng posisyon sa gobyerno. Sa darating na September eighteen to twenty-two, twenty twenty-three, ang C S C ay may nakatakdang online job fair alinsunod sa pagdiriwang ng ika one hundred twenty-three anibersaryo ng ahensya. At para sumali sa job fair ay bisitahin lamang ang website na c s c dot gov dot p h at para i-verify ang resulta ng civil service exam ay pumunta lamang sa c s c dot gov dot p h slash user slash eligibility.